Maraming senior ang umaasa sa refrigerator upang mapanatiling ligtas at sariwa ang mga pagkain. Gayunman, hindi lahat ng pagkain ay angkop sa malamig na temperatura. May ilang uri ng pagkain na kapag inilagay sa refrigerator ay maaaring magbago ang kemikal na komposisyon, texture o lasa. At sa ilang kaso, maaaring magdulot ng masamang epekto sa kalusugan, lalo na para sa mga taong may edad sixty pataas. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang karaniwang pagkain na hindi inirerekomendang itago sa ref, batay sa mga pag-aaral mula sa mga institusyong pangkalusugan. Ang kamatis ay isa sa mga pinakakaraniwang gulay na ginagamit sa lutuing Pilipino. Subalit, ayon sa maraming pag-aaral, ang paglalagay nito sa refrigerator ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na pagbabago sa kalidad ng prutas na ito. Ayon sa isang publikasyon mula sa University of California Division of Agriculture and Natural Resources two thousand fifteen, kapag ang kamatis ay nailagay sa temperatura na mas mababa sa ten degrees sa loob ng ilang araw, nagsisimula itong mawala ng aroma, malambot ang laman, at humihina ang lasa nito. Ang malamig na kapaligiran ay nagpapabagal sa proseso ng pagkahinog at sumisira sa enzymes na responsable sa natural na lasa ng kamatis. Ang tekstura ng malamig na kamatis ay nagiging mealy o parang tuyong malambot. At ang balat ay madaling maghiwalay sa laman. Para sa mga nakatatanda, lalo na yaong may problema sa panunaw o may dental issues, ang ganitong uri ng kamatis ay maaaring mahirap na nguyain at sa ilang kaso, mas nagiging sanhi ng hindi komportableng digestion. Ang mga senior na may acid reflux o gastritis ay dapat ding umiwas sa malamig at overripe na kamatis dahil maaari itong magpalala ng sintomas gaya ng kabag at pananakit ng tiyan. Ayon din sa pag-aaral ng Wageningen University and Research Netherlands two thousand sixteen, ang cold-induced deterioration ng kamatis ay hindi na kayang ibalik kahit pa ito ay muling ilagay sa room temperature. Ibig sabihin, minsan lamang mailagay sa ref, permanente na ang pagkawala ng kalidad. Ang pagbaba ng antas ng natural sugars at volatile compounds na nagbibigay ng lasa ay nangyayari sa unang three five na araw pa lamang sa loob ng malamig na kapaligiran.
Ito ay nangangahulugang hindi lamang bumababa ang kasiyahan sa pagkain, kundi pati ang nutrisyonal na halaga ng kamatis. Sa halip na ilagay sa refrigerator, ang tamang pag-imbak ng kamatis ay sa isang lalagyan na may daloy ng hangin, sa room temperature, at malayo sa direktang sikat ng araw. Dito, patuloy itong nahihinog sa natural na paraan, nananatiling matamis, at hindi nagbabago ang texture. Para sa mga senior na sumusunod sa heart-healthy diet o DASH diet, ang kamatis ay mahalaga dahil sa taglay nitong lycopene, isang antioxidant na may benepisyo sa kalusugan ng puso. Gayunman, ang wastong paghawak at pag-imbak nito ay kritikal upang mapanatili ang maximum na nutrisyon. Sa kabuuan, ang kamatis ay hindi dapat itago sa ref, lalo na kung ito ay hilaw pa o bahagyang hinog. Para sa mga senior, ang kaalaman sa tamang storage ng mga prutas at gulay ay may direktang epekto sa kalusugan ng pagtunaw at pangkalahatang nutrisyon. Ang pag-iwas sa malamig na imbakan ng kamatis ay simpleng hakbang upang mapanatili ang kalidad ng pagkain at maiwasan ang posibleng abala sa panunaw at kabawasan ng sustansya. Ang tinapay ay isang pangunahing pagkain para sa maraming nakatatanda. Madaling kainin, magaan sa tiyan, at madaling ihanda. Subalit, isang karaniwang pagkakamali sa pag-iimbak ng tinapay ay ang paglalagay nito sa refrigerator. Ayon sa isang pagsusuri mula sa Institute of Food Technologists I F T, twenty sixteen, ang tinapay ay hindi nakikinabang mula sa malamig na temperatura ng ref. Sa katunayan, ang prosesong tinatawag na retrogradation, kung saan ang starch molecule sa tinapay ay muling nag-aayos, ay napapabilis sa malamig na kapaligiran na nagre-resulta sa pagiging tuyo at matigas ng tinapay. Isang pag-aaral mula sa Journal of Agricultural and Food Chemistry twenty fifteen ay nagpapatunay na ang retrogradation ay mas mabilis sa temperatura na nasa pagitan ng zero to five degrees C, na karaniwan sa loob ng ref. Ang epekto nito ay agad na nararamdaman sa texture. Ang tinapay ay nagiging makunat, nawawala ang lambot, at madalas ay lumalabo ang lasa. Para sa mga senior na may dental issues, dry mouth, o kahirapan sa pagnguya, ang ganitong pagbabago sa tinapay ay maaaring maging hadlang sa wastong pagkain.
Bukod pa rito, maraming senior ang muling iniinit o inito ang tinapay na galing sa ref upang mapalambot ito. Subalit, ayon sa mga eksperto mula sa Harvard School of Public Health twenty twenty, ang labis na init mula sa toaster o oven ay maaaring magbunsod ng formation ng acrylamide, isang chemical na lumilitaw sa mga pagkain na mataas sa starch kapag niluto sa mataas na temperatura. Ang acrylamide ay isinasaalang-alang na isang posibleng carcinogen ng International Agency for Research on Cancer I A R C twenty seventeen at bagamat hindi pa tiyak ang epekto nito sa maliliit na konsumo, ito ay dapat pa ring iwasan lalo na ng mga senior na may osina sa chronic conditions. Kung hindi agad mauubos ang tinapay, ang mas mainam na paraan ng pag-iimbak ay ang pag-freeze nito. Ayon sa U S Department of Agriculture U S D A, ang frozen storage ng tinapay ay hindi nagpapabilis ng retrogradation at nakakatulong pang pahabain ang freshness hanggang dalawang linggo o higit pa. Kapag kailangan ng kainin, maaaring i-thaw ito sa room temperature o initin sa mababang init. Para sa mga senior na sumusunod sa low sodium o diabetic-friendly diet, ang pagpili ng whole grain bread ay madalas na mas inirerekomenda. Subalit kahit anong uri ng tinapay ang ginagamit, mahalagang tandaan na ang tamang pag-imbak ay nakakatulong hindi lamang sa pagpreserba ng texture at lasa, kundi pati na rin sa kaligtasan sa pagkain. Ang pagkain ng panis o matigas na tinapay ay hindi lamang hindi kaaya-aya, kundi maaari ring magdulot ng choking hazard o pagdudumi. Sa huli, ang paglalagay ng tinapay sa refrigerator ay hindi nakakatulong sa pagpapahaba ng shelf life gaya ng inaakala ng karamihan. Sa halip, mas mainam na itago ito sa airtight container sa room temperature kung ito ay agad kakainin, o i-freeze kung mahigit isang linggo bago ubusin. Ito ay simpleng hakbang na may malaking benepisyo sa kalidad ng pagkain at sa kalusugan ng mga senior. Ang saging ay isang paboritong prutas ng maraming senior dahil sa lambot nito, natural na tamis, at taglay na potassium na mahalaga sa kalusugan ng puso at mga kalamnan. Gayunman, isa rin ito sa mga prutas na hindi inirerekomendang ilagay sa refrigerator, lalo na kung hindi pa ito hinog. Ayon sa University of California Post-Harvest Technology Center twenty eighteen, Ang malamig na temperatura ay nagpapabagal sa prosesong pisyolohikal ng hinog na prutas. Ngunit para sa mga prutas na hindi pa ganap na hinog gaya ng saging, ang lamig ay maaaring huminto ng tuluyan sa pagkahinog nito at makasira sa balat at laman. Kapag ang saging ay inilagay sa refrigerator habang hilaw pa, ang balat nito ay mabilis na nagiging maitim o kulay abo. Bunga ng cold injury. Ayon sa isang pagsusuri sa Food and Bioprocess Technology Journal twenty fifteen, ang optimal na temperatura ng pag-iimbak ng saging ay nasa thirteen to fifteen degrees Celsius. Kapag ito ay inilagay sa ref, na karaniwang may temperatura sa paligid ng four degrees Celsius, ang enzymes na responsable sa pagkahinog ay humihinto sa paggalaw, at ang oxidative browning ng balat ay napapabilis. Ito ay nagreresulta sa isang prutas na hindi kaaya-ayang tingnan at kung minsan ay may mapait na aftertaste. Bukod sa epekto sa texture at lasa, ang malamig na saging ay maaaring hindi angkop para sa ilang mga senior na may mahinang panunaw o irritable bowel syndrome I B S. Ayon sa isang clinical review mula sa World Journal of Gastroenterology twenty seventeen, ang malamig at hindi ganap na hinog na prutas ay may mas mataas na antas ng resistant starch. Isang uri ng starch na mahirap tunawin sa bituka at maaaring magdulot ng kabag, bloating, at gas sa mga sensitibong individual. Ito ay mas binibigyang pansin sa mga nakatatandang may edad sixty pataas na mas prone sa digestive discomfort. Sa konteksto naman ng nutrisyon, ang saging ay isang magandang pinagmumulan ng potassium, vitamin B six, vitamin C, at dietary fiber. Ngunit upang makuha ang buong benepisyo, mahalagang hayaang mahinog ito sa natural na paraan, sa room temperature, nang hindi nilalantad sa matinding lamig. Kapag ganap ng hinog at nais mapahaba ang shelf life ng prutas, maaaring ilagay ang saging sa refrigerator, ngunit may kaakibat na pagbabago sa itsura ng balat. Mahalaga ring tandaan na ang laman ng saging ay karaniwang nananatiling ligtas, kainin kahit magbago ang kulay ng balat. Basta't hindi ito may amoy panis o may pagkatubig. Sa huli, para sa mga senior na regular na kumakain ng saging bilang bahagi ng heart-healthy o low-sodium diet, ang tamang pag-imbak nito ay makakatulong upang mapanatili ang kalidad at nutrisyon.
Ang simpleng pag-iwas sa malamig na imbakan para sa hilaw na saging ay isang praktikal na hakbang upang maiwasan ang abala sa panunaw, mapanatili ang kaaya-ayang lasa at masiguro ang kaligtasan sa pagkain. Ang patatas ay isang staple food sa maraming tahanan at karaniwang bahagi ng diet ng mga nakatatanda, lalo na bilang alternatibo sa kanin o pansahog sa mga lutong bahay. Gayunpaman, ang maling pag-iimbak ng patatas partikular na ang paglalagay nito sa refrigerator ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na pagbabago sa kemikal na komposisyon nito. Ayon sa Food Standards Agency, United Kingdom, two thousand seventeen, ang paglalagay ng patatas sa malamig na temperatura ay maaaring mag-convert ng natural na starch nito sa asukal sa mas mabilis na paraan, isang prosesong tinatawag na cold-induced sweetening. Kapag ang patatas ay na-expose sa temperaturang mas mababa sa eight degrees C, ang starch nito ay nagsisimulang mag-degrade at mag-transform sa reducing sugars gaya ng glucose at fructose. Bagamat hindi agad ito mapanganib sa hilaw na anyo, kapag niluto lalo na sa mataas na init gaya ng pagprito o pag-oven, ang kombinasyon ng asukal at amino acid asparagine ay maaaring magtulak sa formation ng acrylamide, ayon sa pananaliksik ng European Food Safety Authority E F S A. twenty fifteen, ang acrylamide ay isang substance na ikinokonsiderang probable human carcinogen ng International Agency for Research on Cancer I A R C. Para sa mga senior, ang long-term exposure sa acrylamide mula sa pagkain ay maaaring dagdag panganib sa mga may kasaysayan ng cancer, diabetes, o kondisyon sa atay. Bukod pa rito, ang patatas na naimbak sa malamig ay maaaring magkaroon ng matamis at kakaibang lasa kapag niluto, na hindi kaaya-aya para sa panlasa ng karamihan. At maaari ring makabawas sa gana sa pagkain. Isang concern para sa mga nakatatanda na may pagbaba ng appetite. Ayon din sa U S Department of Agriculture, U S D A, at National Institutes of Health, N I H, ang tamang pag-imbak ng patatas ay sa isang cool pero hindi malamig, madilim at well-ventilated na lugar, tulad ng pantry o kahong may butas.
Ang ideal na temperatura ay nasa seven to ten degree, hindi kasing lamig ng ref, ngunit sapat upang maiwasan ang pagsibol ng mata ng patatas o ang pagkakaroon ng amag. Ang liwanag o init mula sa kalan o araw ay maaaring magdulot ng chlorophyll buildup na nagpapagreen ng balat. Senyales ng solanine, isang natural toxin na maaaring magdulot ng pagkahilo o pagsusuka kapag nakonsumo sa malaking dami. Para sa mga senior na may kidney issues o low sodium diet, ang patatas ay kadalasang bahagi ng meal planning, ngunit mahalagang tiyakin na ang patatas ay galing sa tamang imbakan upang hindi malantad sa mga compound na maaaring magpababa ng nutritional quality o magdulot ng potensyal na panganib. Sa kabuuan, ang patatas ay hindi dapat itago sa refrigerator dahil sa panganib ng chemical conversion na maaaring makaapekto sa kalusugan. Ang simpleng paglalagay nito sa maaliwalas, malamlam, at katamtamang lamig na lugar ay makakatulong hindi lamang sa pagpapanatili ng lasa at texture, kundi pati na rin sa kaligtasan ng pagkain, isang mahalagang konsiderasyon para sa mga nakatatanda. Ang mantika, lalo na ang mga uri gaya ng olive oil, coconut oil, at vegetable oil, ay mahalagang sangkap sa pang-araw-araw na pagluluto. Para sa maraming senior na nag-iingat sa kolesterol at kalusugan ng puso, ang pagpili ng tamang mantika ay bahagi na ng kanilang nutritional strategy. Gayunpaman, may maling akala ang ilan na ang paglalagay ng mantika sa refrigerator ay makakatulong upang mapahaba ang shelf life nito. Sa realidad, ang malamig na temperatura ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na pagbabago sa pisikal na katangian ng mantika at sa ilang kaso, makasira pa sa kalidad nito. Ayon sa North American Olive Oil Association N O O A A twenty twenty-one, ang olive oil na inilalagay sa refrigerator ay nagiging cloudy, malapot, at waxy dahil sa natural na fats na naninigas sa mababang temperatura. Bagamat hindi agad ito nasisira, ang paulit-ulit na pag-init at pagpapalamig ng mantika ay maaaring magdulot ng oxidative instability o madaling pagkasira ng oil molecules. Sa ganitong kondisyon, mas mabilis nagkakaroon ng rancidity o pagiging panis, na kadalasang hindi agad naamoy o nalalasahan sa simula, ngunit maaaring makompromiso ang kaligtasan sa pagkain.
Ipinakita rin sa isang review mula sa European Journal of Lipid Science and Technology twenty sixteen na ang pagkabago sa fatty acid profile ng mantika na nai-expose sa malamig na temperatura ay maaaring magresulta sa mababang oxidative resistance. Ito ay lalo ng mahalaga para sa mga senior na umiiwas sa trans fats at nais mapanatili ang pagkakaroon ng healthy unsaturated fats sa kanilang pagkain. Kapag nasira ang mantika, maaari itong maglabas ng byproducts gaya ng aldehydes na may posibleng epekto sa atay at cardiovascular health kapag nakonsumo sa mahabang panahon. Ang coconut oil naman na solid sa room temperature sa mas malamig na klima ay lalong tumitigas kapag inilagay sa ref, bagamat hindi ito agad masama. Ang pagbabalik ng coconut oil sa liquid form ay nangangailangan ng pag-init, isang dagdag na hakbang na maaaring hindi praktikal para sa mga senior na may limitadong kakayahang gumalaw o makakita. Sa ilang kaso, maaaring maging sanhi ito ng aksidente sa kusina dahil sa biglaang pag-init ng mantika o pagbuhos nito sa hindi pantay na estado. Ang rekomendasyon ng U S Department of Agriculture U S D A ay iimbak ang mantika sa isang madilim, malamig, pero hindi malamig gaya ng refrigerator, at tuyong lugar. Dapat din itong ilagay sa lalagyang may takip at hindi transparent upang maprotektahan mula sa sikat ng araw at oxygen exposure. Ang ideal na imbakan ay pantry o cabinet na malayo sa kalan. Para sa olive oil, ang shelf life nito sa tamang imbakan ay humigit kumulang twelve to eighteen buwan, habang ang vegetable oil ay karaniwang tumatagal ng six to twelve buwan kung hindi na-expose sa init o liwanag. Para sa mga senior na may kondisyon gaya ng high blood pressure, atherosclerosis, o fatty liver disease, ang paggamit ng mataas na kalidad na mantika at ang tamang paraan ng imbakan ay may direktang epekto sa kalusugan. Ang regular na pagkonsumo ng rancid oil ay hindi lamang nakakabawas sa benepisyong pangnutrisyon, kundi maaaring magdulot ng oxidative stress sa katawan, ayon sa Journal of Clinical Lipidology, twenty eighteen. Sa buod, ang mantika ay hindi dapat itago sa refrigerator, maliban na lang kung ito ay partikular na inirerekomenda sa label ng produkto.
Sa halip, ang wastong imbakan sa cool at madilim na lugar ay sapat upang mapanatili ang kalidad, lasa, at benepisyong pangkalusugan ng mantika, isang mahalagang hakbang para sa mga nakatatanda na sumusunod sa heart-healthy o anti-inflammatory diet. Ang tamang pag-iimbak ng pagkain ay kasing halaga ng tamang pagpili ng pagkain, lalo na para sa mga senior na may mas sensitibong panunaw, mas mabagal na metabolismo, at mas mataas na panganib sa foodborne illness. Gaya ng ating natalakay, may ilang pagkain na, kapag inilagay sa refrigerator, ay hindi lamang nawawalan ng nutrisyon o lasa, kundi maaari pang magdulot ng hindi inaasahang epekto sa kalusugan. Ang kamatis, tinapay, saging, patatas, at mantika ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga pagkaing hindi angkop sa malamig na imbakan. Ang pag-unawa sa likas na katangian ng bawat uri ng pagkain ay makatutulong sa pagpapanatili ng kaligtasan, kalidad, at sustansya ng kinakain, isang mahalagang bahagi ng pangangalaga sa kalusugan habang tumatanda. Kung ikaw ay may edad sesenta pataas o nag-aalaga ng magulang o kamag-anak na senior, hinihikayat ka naming regular na suriin ang inyong refrigerator at pantry batay sa mga rekomendasyong ito. Maliit na pagbabago, tulad ng tamang storage, ay maaring may malaking epekto sa kalusugan sa pangmatagalan. Kung may natutunan ka sa video na ito, paki-like. Mag-iwan ng komento kung may karanasan ka sa alinman sa mga pagkaing nabanggit. At mag-subscribe sa aming channel Katawang Alerto para sa iba pang praktikal at makaagham na gabay tungo sa mas ligtas, mas malusog na pagtanda.